Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. So bali 6:30 na nga ng umaga mga kalae. So magpapakain na tayo ng maaga ngayon dahil may lakad tayo mamaya, kaya maaga tayo magpapakain ngayong araw mga kalae. So yun, so babalik na lang tayo mamayang hapon mga kalae. Sa tanghali pala mga kalae, para maglagay ng tubig, para magpalit ng panibagong tubig mga kalae. So paano mga kalae, pakakainin ko muna ating mga alagang ibon para dire-diretso na tayo. Let's go! So yun mga kalae, ano, yan, nabigyan na natin tong ating breeder mga kalae. Ayan, kumakain na sila. Yan, nabigyan na natin sila. Ito yung isang inakay natin, yan. Kita nyo naman mga kalae. Oh, malaki-laki na siya mga kalae. So mga dalawang araw pa, pwede na natin nilagyan singsing mga kalae. At yan ang kanilang magulang. Oh. Isa lagi napipisahan yan, pero okay lang yun kesa wala. So ayan, oh, matakaw kumain yan, oh. Ayan, oh, binigyan natin sila ng tigigisang takal. Bali ito ay dalawang takal na. Yan, binilagay na natin ng sabay. Ito rin, dalawang takal din to. Tsaka ito, dalawang takal din. At ayun, mga kalae, yan, nabigyan na rin natin yan. So bibigyan naman natin ngayon yung ating mga flyers mga kalae, yung mga young bird natin. So tara, let's go! Tingnan nyo naman mga kalae kung gaano kakasugapa yan mga yan mga kalae, ano. Ang ating mga young bird, oh. Takas kumain ng mga yan, oh. Pagulo, oh. Bilis, maubusan kayo ng pagkain. Sige, kaunti lang yan. So ayun nga mga kalae, ano, yan, bigyan na natin sila. Oh. Kita nyo naman, oh, kung gaano kalakas kumain ng mga yan mga kalae. Yan, thumbnail, pang thumbnail mo na. Boom. So yun nga mga kalae, ano, yan, kita nyo naman kung gaano kalakas kumain ng mga yan sa umaga. Lalong-lalo na sa hapon mga kalae. So binigay nga pala natin sa kanila ay El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Dynamo 3000 mga kalae. So medyo mura-mura yun kumpara sa Integra 3000. So kita nyo naman ang development ng ating mga alagang ibon. So mamaya nga tayo ay magpapaligo araw ng linggo mga kalae. Ayan o, paliliguan natin sila maya-maya mga kalae. So sasaraduhan ko muna yan, huwag muna natin silang abalahin. So let's go. At dito naman tayo mga kalae sa ating hen section mga kalae, na maliit na hen section yan. Kita nyo naman lahat yan mga hen mga kalae. So ito nyo naman kadumante nito. Ito yan o, itong itim na to, tsaka itong black checkered na to. Yan, dumanante yan, halos di makakain yung iba pero sa umaga lang naman. So sa hapon talaga sila bumabawi ng dami ng kain mga kalae. At ito yung ating Janssen White, nakapares naman ito. Yan yung ating red bar. So yun, ubos na yata ang kinakain niya. At eto naman, kumakain na yung ating cock. Yan mga kalae. So nabigyan ko na rin siya ng dalawang takal. So sakto na yan para sa kanilang tatlo mga kalae. So mamaya na lang uling hapon sila babawi ng kain mga kalae. Nagbigay din tayo kahapon ng electrolytes mga kalae. Hindi ko lang na-vlog para sa kanila. At naglulugo na rin tong isang to. Naglulugo na rin. So bali 2 years old na sila ngayon 2023 mga kalae. At eto naman, eh, pinedring ko kasi kahapon pinalipad ko to. Bali ito yung pares nito mga kalae.
Pinalipad ko to hapon na bumalik mga kalae. So lumalayo na siya. Mukhang hindi na niya kabisado sa kasi tagal na niya. 2020 pa siya nung inilaro ko sa ano, BFRC. Yan mga kalae. Tsaka sa UBFRC. Yan, nilaro natin siya. So bali finisher lang yan. Pero okay na yun. At least meron tayong winning line na umuwi talaga. So yan, kita nyo naman, ubos na oh, yung kabiyak. Ito na lang ang sinasaid nitong dominanteng black na to. At yun mga kalae. So paano? Sa susunod ko na lang kayo ulit i-update. Lalagyan ko na lang muna ng tubig itong kanilang painuman. So lahat na yan, goods na, nakakain na. So bibigyan na lang natin sila ng tubig. Naghihintay na yan ng tubig mga kalae. Dito ko natatapusin ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa ating Facebook account mga kalae, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page mga kalae na Alae Nation Vlogs mga kalae. Sana suportahan nyo yung ating mga video ilalabas pa araw-araw. At sana ay may marami kayong matutunan mga kalae sa ating ginagawa na video araw-araw. Kaya ikaw naman mga kaibigan, magyakag ka pa. Bye-bye.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?